English, Tagalog.
Oo.
English, Tagalog.
Ah, hindi. Oo.
Nasa bahay, nasa kwarto natin.
Oo. Pwede.
Damit.
Pwede, pwede, pwede.
Bagay.
Oo.
Ginagamit ng tao.
Oo.
Ginagamit mo.
Pwede, pwede, pwede.
Pambabae, panlalaki.
Ah, pwede, pwede.
Pambabae, pambabae.
Ah, pwede, pwede.
Sabon.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Bagay.
Oo.
Ginagamit ng pampaligo.
Ah, hindi, hindi.
Paglalaba.
Hindi rin.
Pantulog.
Hindi rin.
Putang ina, based on experience yan ah.
Pangalis.
Hindi rin.
May naghiwalay dahil sa henyo eh.
Pwede naman.
Huwag mo nang jokin, tol.
<laughs> Gamit sa bahay.
Di ba na? Oo!
Cabinet. Damit. Luggage.
Hindi!
Bagahe. Ginagamit mo pag aalis ka.
Panalo na tayo, tol.
Hindi!
Try mo gamitin yan, Lai.
Gamit sa bahay.
Oo!
Lai, try mo gamitin yan pag alis ka.
Ton, try mo yan.
Ginagamit pag aalis ka.
Ton, try mo gamitin yan.
Ginagamit pagtulog.
Hindi rin!
Pwede, pag ano, nag-away kayo.
Sa bahay, sa bahay natin, sa kwarto.
Oo! Pwede!
Ay, ang daya ng mata.
Telepono.
Pwede!
Daya ng mata.
Pamispisan.
Hindi!
Electric fan.
Hindi rin!
Charger.
Hindi rin!
Unan.
Issue pala kahit.
Medyas, sapatos.
Hindi!
Barbell.
Based on experience. Lahat ng
Ano to? Putang ina naman eh.
Oo, nakita yung salamin.
Tissue.
Ginagamit mo ah.
Pwede!
Ginagamit mo, napkin, panyo, pantalon,
Huwag maingay.
Pwede, pwede, pwede.
panyo,
Ano, hindi, hindi, hindi. Pwede, pwede.
wallet, tissue, pamunas,
Hindi. Pwede! Pwede!
basahan.
Oh, galing! May gunting pa pala po. May konti pala.